Isang katorse anyos na batang lalaki ang nagpaputok sa loob ng isang sikat na shopping mall sa Thailand kung saan dalawa agad ang nasawi at lima ang nasugatan. Agad na inaresto ng mga pulisya ang suspect na naiulat na mayroong mental health issue at dati nang ginamot sa ospital dahil rito. Sa isang kuha sa C C T V, makikita ang mga takot na mga mamimili habang pilit na tumatakas sa pangyayari matapos magpaputok ang suspect sa loob ng Siam Paragon. Dalawa agad ang nasawi sa pangyayari kung saan isa rito ay Chinese at isa ay mula sa Myanmar, habang lima naman ang nasugatan kung saan mahigit sampung putok ng baril ang narinig ayon sa mga naging saksi. Matapos magpaputok, inilapag ng suspect ang kanyang armas at agad namang sumuko sa pulisya ng walang pagpupumilit. Hindi pa malinaw kung ano ang motibo ng suspect dahil nagpapatuloy pa ang investigasyon sa pangyayari. Binisita naman ni Thai Prime Minister Srettha Thavisin ang lugar ng pamamaril upang magbigay respeto sa mga nasawi at binisita rin ang isang Chinese national na nasugatan at kasalukuyang nasa ospital. Agad namang tumawag ang Prime Minister at ang Deputy Prime Minister na si Parnpree Bahiddha-Nukara, maging ang Ministro ng Foreign Affairs sa Chinese Ambassador to Thailand na si Han Zhiqiang para ipaabot ang kanilang pakikiramay sa nasawing Chinese sa pangyayari. Binigyang diin ng mga ito na pinalakas rin ngayon ng gobyerno ang public security management upang masiguro ang ligtas na kapaligiran para sa Chinese nationals na pumupunta sa Thailand. Ayon naman sa datos na inilabas ng Small Arms Survey na nakabase sa Switzerland, ang pagmamay-ari ng baril sa Thailand ay mataas kumpara sa ibang mga bansa sa Southeast Asia, kung saan nasa higit sa ten point three milyong sibilyan ang mayroong mga baril sa buong bansa. Ang mass shooting sa Thailand ay bihira lamang na pangyayari at ang isa sa mga pinakanakamamatay na pangyayari ay ang pag-atake ng baril at kutsilyo sa isang child care center noong Oktubre twenty twenty-two kung saan hindi bababa sa tatlumpu't anim na katao ang binawian ng buhay.